Po ang naging ganap din sa ating plat. Areho hindi na mamumukaan at gawa ng areho yung kangkungan nung nakaraan. Ayun papagarni ang harap. Are po, isang tuloy na. Yo. Yung pong ating pinag uh, bilhan sa anong tawag dun? Singkang. Pinanglilibor po natin din eh. Para po mas lumawak ang taniman. Payat ang lupa, ano po, payat. Pa, pero pakiramdam mo nga po payat ang lupa. Nabalda ka ng kakakamuti.
Pero dati di mataba na, yung gawa ng
Matagal ito nabubugbog ng pataba ay.
kung ito'y kalaliman ay malalim na tubigan ay ito'y maganda.
Lalo yung kangkungan. Ah, pagkalalim, hindi, ito nga hindi na madaanan ng ano. Ng motor, ito hindi madaanan. Lalo na rin kantong aray.
Tataba niya rin pag yung lagi nagpapataba na ito.
Lalagyan ng ano, ng mga ip.
Ipot ano, wag lang bugbugin sa abono baka. Alam mo ang abono, pag naparami ko tantoy, lason din. Awang ko las, sa iba, lason. Ara na po, ang naging ganap din eh. Lahat po ay patuwid na. Binago na po ang ano para para makultivate po ba yung ano, yung lupa. Para yung dating tama, sumala dun sa position. Areho naman ay tapat ng okrahan ng una oh. Yan, lahat po papagayon oh. Meron pa po natitirang papagayon ay. Are po ngayon patuwid na. Are po yung mga bangbangan naman oh. Binuhay na po ang mga bangbangan. Yan na po ang naging ganap dito oh. Isang largo na ba? Isang tuwid-tuwid na oh. Ilang plat pa pala are. Adi wala man lang palabi.
Ay, sa ini pa naman naman uli ah.
Ha?
Ini pa naman uli ah. Hindi ko kakalabi uli.
Adi anong pagkapang pangit. May pa mano-mano. Siya nga, oh man.
Yun na ba sa, sa bibis magpapatik? Kung tamad ka magpatik,
Pero yun ay pwedeng padaanan yung ganda rin diretso ay.
hindi.
Ha?
Tap.
Sarap ang ano na yan.
Tabag yan.
Tabak.
May pang sabi may unang unang bang-bang na malalim.
Ay, sabagay. Karkulong ba yung mga ilan yun?
Alin?
Yung sibuyas?
Ah, sa ngayon may isang daan kilo na yun.
Yung nakahiwalay.
Pinapunuhan ko kanina.
Yung nakahiwalay.
Ano sa baba?
Kakapal pa mga tayo na, ano?
Aba, pagkabuno nila ako pa'y kakapal hanggang katapusan nga yun.
O ay di pag hanggang katapusan na ilan lang araw yun? twenty.
Iba nga yun, medium.
thirty.
Oo.
Abot yan ang dalawang dalawang sampung araw.
Yun ay ano, isang buwan at sampung araw.
Oo, kakapal-kapal nga yun.
O di kahit pag, uh, pagkaya pa ay hindi matay lalaying ano, nalaying din yung ganun.
Ha?
Nalaying din ba?
Hindi naman yung laing talaga itanggal yun sa ano.
Hindi, ibig ko sabihin na hindi naman nakaka-apekto yun.
Pero pag halimbawa ay inay.
Nakatama.
Yan.
Haba-haba lang upa kaya no.
Hmm.
Kahit ipapasubrahan na lang. Kalkula mo kung may ilan na may walong daan na ka nakuha.
Ayan, ito na makakula.
Pero baka hindi lalayo sa walong daan, ano po?
Hmm.
Hindi ko na naintindihan din ay. Pero sa kalkula mo, kung ikaw kakalkula, mga ilan? Lalapit sa walong daan o malayo? Malapit na na po.
Hmm.
Para ano?
Dalawang lata pati yun.
Oo nga. Nung minsan, nasa limandaan na. Nung nasa bandang lugar nga ba saan? Hindi, basta tandaan mo ko tandaan. Yung iba pala tuba na ano po?
Hmm. Ano, kumbaga sa ano eh, hindi na eh.
Yung tuba, wag na ano.
Lipas na. Lipas na siya sa due date.
Kaya nga.
Finish na talaga.
Palagay mo makakailan ilang bandil pa ito. Itong kabuo.
Pero hindi, ano, pero wala na.
Ayun.
Pero may makukuha pa naman dyan.
Dalawang lima ba ang gayak? Pero ayos na rin ito, ano?
Hmm.
Sa baba ba wala pang bawas?
Ah,
Sa baba. At isusunod yung iabot kay Tantoy. Sa baba, wala pang bawas.
wala pa.
Pero bakit pang sarili itong pang-ulam, pwede yan, dapat makukuha, no? Pero ito yung maganda ng presyo, ano po? Ito binamura na magkano?
Ano? Ano?
Na, nakinsi rin ata ito, ano?
Sampu.
Aba, ayos ko po. Ang farm labor nito ay mga twenty.
Hmm.
Sa twenty, kikita ka pa.
Hmm.
Farm labor po ang tawag niya. Pag bumaba ng twenty, ay para bang talo na. Kaligkig na. Farm labor ata ang tawag doon. Yung gastos. Para sa palay, fifteen ang labor. Tapos bibili ng sampu, hindi ibig sabihin, lugi ka pa ng ano. Oh. Para niluloko mo ng sarili mo na ano. Ngimi, ngimi, ngimihan, dapat. Kahit pala hindi kada sige, ito pala limang kilo lang, ano po. Ito ba ilang taon ka talaga? Babata ka lang pala sa tatay mo, no? <laughs> Ay siya nga, pag tumanda ka sa tatay mo, aba ay. <laughs> Dapat tawa ka eh. Ano ito eh? Ari, bata-bata lang sa kanya tatay. Aba, pag natanda mo yung tatay mo, eh, ako sa iyo. Awa kung ano mangyayari. Dami pa makain sa baboy. Eh. Na Tagalog. Bakit mas patay isang daliri mo katantoy? Mas laki mo sakit. five kilo. Ah, apat pa. <clears throat> Nung minsan kasama ay seventy-five, hindi pa kasama yun. Inuli ng limang bandil. Oo nga, lima. Kasunod ng lima, tatlo. Dalawa. Tatlo, dalawa, tapos isa-isa. Kahapon ba ilan? Dalawa rin kahapon na. Ngayon lang naman mag-iisa ay.
Sabi na dalawa na.
Ngayon lang mag-iisa, ano? seventy-five. Hindi na nailista. Tanda mo, seventy-five at lima. one twenty-five. Ah? seventy-five at lima nga. one hundred five. Palagay lima na rin itong putol-putol. Ay di one fifty-five. six hundred seven. Limang kilo. Ari na ari.
Ah.
Palabisan daw ay.
Yan, ayos na yan.
Patik ng ulan para yung ano, pitik ano. Kung matanda na nga ang puno, kaya na ganito na.
Tanda na.
Ngalos na rin. <laughs> Ginangalos na rin ang puno, no? <laughs> Ngalos ang puno. <laughs> Pero ito ayos na, tama din. Tama din. <laughs>
Bubulong.
Pagbubungla na kabila bagong pantalon, hindi ko tumama ay. <laughs> Natawa ka tanto yun. Pag may bagong pantalon, tumama. Tumala, tumama sa sala. Salang tama. Pero din na ba, kailangan din na yan. Kaya naman tayo masipag magtanim yan, no? Pampakain sa sambayan ng Pilipino, maniwala ka sa akin sa talong. Ano? <laughs> Pampakain sa sambayan ng Pilipino. Ha? Aba, marami rin ito mapapakain. Kaya sariwa-sariwa pa. Number one na rin tayo kasi na nabili at rin pantinda sa palengke po ay. Ay sabi na, ay kung lusinahin na padaan. At bumili, aba ay. Taga Quezon. <laughs> Taga Quezon kami. <clears throat> Ay, siya, nakasadya na lang isang pantalon. <laughs> Natawa si Katantoy. <laughs> Bago nga ba ay? Talaga hindi makakilala magsisingkang. <laughs> Natawa si Katantoy.
Ako nag-araw mo. Sasawa ka ng paninilid, paninilid ng singkang man.
Kasi silid ano.
Bilisan mo na.
Naka six pocket naman tayo pag tayo tumama ng mas malaki. Yung marami ang bulsa, isa, dalawa. Six pocket nga yun, kaya tanto ang tawag. Anim na ang bulsa ang bibili. Ah, kakaunti ng kulang, baka kasya na pala yan. Baka kasya na. Ay bukas kaya ay ilan pa uli? Meron pa doon sa baba, wala pang bawas yun na ano. Oo. Para si brother. Ah, palabisan daw ba kayo, Tantoy? Gawa ng ang dami doon napasama doon sa ano. Eh, ganun uli. Oh. Pwede na rin, ano. Tama. Nakabili ng pantalong bago. <laughs>
Doon tayo sa sa iba ng pantalon ko nabili mo.
Oo. Oh. Sombrero naman akong bibilhin. <laughs> Naay po, ari, sampung kilo. Naay na po, ang harvest namin ngayon, sampu.
Apat na naman mo. Isang kilo.
Kuha na rin na, bawas na rin yung pang labor ah.
Oo, sa tawan eh.
Oo.
Ang ano isa ay ah.
Maginhawa din. Pasa ka pa, Cornel.
Oo, magwala ko.
Oo. Dito na ba rin, Kuya Tantoy? Ayun, bukas po uli.